At ayan nga po. Yan po muna ang ating ipapakain para tayo makatipid-tipid. Hihiwain po natin yan. Let's go! Let's go, let's go, let's go. Yan, arroyo. Hey! Ito naman po eh, yan na lang. Alimango yan. Kick. Ayan nga po, yung month old natin, mahigit. Nakikikain din. Ayan po sila. Ito po tatlo. Mailap. At ayan nga po, hinarvest natin yung itlog. Itlog po ng bibe. Itlog po ng bibe natin yan. Tapos ito ay itlog ng native natin. At ito po.